Hello guys, magandang hapon. Mamamasyal na naman ako. Wala akong ginagawa sa bahay. Kaya naisip ko, puntahan ko yung ano, pinakababa nitong irigasyon. Nandito na ako sa tawid ng ilog. Sushortcut na lang ako para di gaanong kalayo. Samahan niyo po ako guys. Lakad na tayo. Dito tayo sa gilid ng ilog ko. Yung labi, yung ilog na yan eh. Okay, ilog na po yan oh. Baybayin natin tong gilid ng ilog. <clears throat> Hanggang sa marating natin yung pinakadulo ng irigasyon. Kasi matagal na akong di nakapasyal doon. Tingnan natin ngayon para makita nyo rin. Alam ko nag-video ako noon. Mga unang video ko, ang tagal na. Ilang buwan na rin kasi sa dating na February, February ten na ata. Magwa one year na rin ako nagbibideo. Sigurado ako yung iba hindi naman nakakapanood pa nun. Kaya balikan natin para makita nyo. Solo po ito guys, adventure. <laughs> Pasensyahan nyo muna yung cellphone ko kung maalog masyado. Kasi dapat pag ganito yung content na ano, dapat yung gagamitin dito na cellphone yung may stabilizer. Kaya lang wala kasi itong stabilizer. Pangbatang cellphone lang kasi ito guys. Pasensyahan nyo muna. Mag-ipon muna tayo para makabili tayo ng maayos-ayos na cellphone. Yung kawayan nila dito. Daanan naman to eh. Tayo dadaan. Dadaan tayo sa gilid na mga kakahuyan. Yan may mga mais sila na ano. Yan eh, hindi yan variety na ano, parang lumang variety ito. Daan lang tayo.
Tabi-tabi po. Masukal na. Pasok tayo dyan guys, o sa ilalim ng mga kakahuyan na yan. Diretsuhin natin para malapit lang. Kasi pag doon tayo dadaan mismo sa ano ng irigasyon, malayo pa. Pero mamaya siguro pag uwi ko baka doon na lang ako dadaan para malapit na lang. Ah, maaliwalas naman daanan. Pero sa ngayon dito na ako para makita niyo yung mga kung ano yung nandito. Marami silang tanim na gmelina dito guys. Yun. Ibang klase ako guys. <laughs> Imbis na mamasyal sa mga mararaming tao ko, ang hilig ko dito. Yung mga nagtatanong dyan, ah, ulit-ulit ko pong sinasabi yan. Yung mais na nakikita nyo, hindi po akin ang mga yan. Yan lang po yung products dito sa Binalonan. Actually, marami ring palay dito. Kaya ang ano dito, makikita nyo sa mga upload ko, mais lang tsaka palay. Pero may nabalitaan ako dito na merong ano, maraming talong. Nag-ano sila, nagpa-farm ng talong. Balang araw guys, dahil pupuntahan ko rin yun. Ganda oh. Ang daming gmelina guys. Yan oh. Wala na yung mga malalaki, pinutol na. Kasi nung namasyal ako nung mga nakaraang ano pa rito, meron pa, yan oh. Nanggal na nila, naibenta na siguro. Sigurado kasi yun naman ang purpose nitong gmelina eh. Mahal kasi ito pag bilhin ng mga ano, taga furniture, ginagawang furniture ito. Mabilis lang kasi lumaki. Baybayin na lang natin to. Ito na guys, tapusin nyo yung video ko para makatulong naman sa W H ko.
Kasi po pag nanonood naman ako, sagad-sagaran talaga yan. Pero na lang pag na hindi ko maisagad, ibig sabihin, mahina yung data ko. Kasi talagang nakadita lang po ako. Yan oh, may mahogany sila doon. Pero sa tawid kasi ng ilog yun. Kasi ilog na yan dyan oh. Tingnan natin. <clears throat> Sisilip tayo dito. Wow. Yun guys, may mga mais din sila doon oh. Yan, ilog na yan oh. Yung baba niyan. Pero dito na tayo. Ilit lang tayo na medyo malinis. Baka may ahas. Ganda dito, ang lilim. Shout out po sa may-ari nito. Yan. Ang lawak ng ano niya. Tanim ng mga milina. Kinagat ako ng langgam, mga kagwang. <clears throat> Maraming salamat sa solid subscriber natin dyan. Lalo na si Idol Kois. Shout out sa'yo, Idol Kois. Si Idol Inting Butingting. Shout out sa'yo, Idol. Mambala, Bullet Train. Shout out sa'yo, Idol. Dito na naman ako gumala. Ay. Si Ma'am Horsio, si White Pere, si Byrickman. Shout out po sa inyo. Sa lahat na. Shout out po sa inyo. Ito tayo guys sa may ilalim ng kawayan. Yan na yung kawayan. Walang rabong.
Ito ng tubig oh. Parang pinakakanal niya. Galing yan doon, mamaya makikita natin. Diretso na tayo kasi malapit na tayo doon sa daanan ng paliko. Malalaki rin yung melina dito oh. Siguro iba na yung may-ari dito. Yun, oh, may bahay sila doon. Ay kubo-kubo. Na bundok. Ay, ito na guys. Yun na, may daanan na. Dito na tayo. Papunta na to doon sa ano, sa may dulo ng irigasyon. Yung pinakababa niya. Tapos may lupain kang ganito kalaki. Tapos ganito rin ang mga kahoy. Ang daming bahay na magawa nito. <laughs> Yun oh, may nakatira dyan oh, may bahay. Ito rin ba? Parang kubo. Ma'am Kate, shout out po. Alam ko po nanonood kayo lagi. Kate Love. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo dyan, Ma'am Kate. Dito na tayo guys. Ito na yung pinakababa ng ito. Kung nakikita nyo yan, bihira na lang pinapadaloy ng tubig yan. Kasi yung baba niyan, yung kita nyo ilog na dinaanan natin kanina doon, yung baba niyan ilog na. Tapos yung dito, ito yung diversion ng irigasyon.
Kakalat na. Kung nakita niyo yung dinaanan natin dun kanina, na parang may riprap na bato. Ito po yung sentro niya doon. Yung ilalim nun, may ano po yun, yung parang imbornal na pinagdadalaw yun ng tubig. Tapos ito naman yung kabila ito. Yung papunta dito, yun. Oh. Yan. Kapag tumaas yung tubig, papunta rin yan doon sa dulo nito. Yung tubig na supply. Pero ngayon parang mababa na yung tubig, oh. Ayan, tatawid pa yan nun sa ilog. Tawid na naman sa kabilang barangay. Yung tubig na yan. Sa baga, pinadaan nila sa ilalim ng ilog. Yung ano, pinaka-imbornal. Tapos tatagos na yan dun sa kabilang barangay na. Kasi kung naririnig niyo yung umaandar na motor. O yun, oh. Highway na yan dun sa dulo. Pagtawid mo ng ilog, kung sakaling tatawid ka sa dulo niyan, oh. Highway na yan dun. Yan, no. So, dito muna tayo. Silip lang tayo saglit dito. Isang beses pa lang ako guys nakapunta dito. Ayan, oh, hindi nataniman, oh. Ang ganda ng mais nila guys, oh. Basta pag nakita nyo, halos lahat ng mais dito, ganyan. Ang gaganda ng mais nila. Ito guys, may farm dito ng kalamansi. Ayan, oh. Ano, kalamansi yan. May mga pula-pula pa nga, oh. Ay, pula-pula orange. Nahinog na yan. Hindi tayo dadaan dyan. Wala yung may-ari. Baka mabaril tayo. Ayan, oh, tingnan nyo nagsalaglagan na kalamansi. Ayan, oh, kung makikita nyo yung mga kulay orange na yan. Kaya lang di gaano. Hindi pwedeng dumaan. Pakita ko lang sa inyo guys. Ito ay yung farm ng kalamansi nila. Hindi ko alam kung kanino to. Ayun, oh. Ayan, nagkalat yan sa ilalim mo. Napakarami, oh. Pati doon. Yun.
Baka mapagkamalan tayong kawatan, di mabaril tayo dyan. Magandang pumasok dyan, hingi tayo ng pahintulot para hindi tayo mapagkamalan. Ayan, may bunga pa nga oh. Ay, may mga bunga pa. <clears throat> Lawak din yung mga ano dito. Actually, nalaman ko to guys, ano lang, dumaan lang kami dito kasi yung napanood nyo yung video na nanguryente kami. Dito kami dumaan. Wow. Ang linis ng maisan dito sa kabila. Ayan. Ayan. Ang linis. Ito na spray oh. Maganda rin yung mais na yan oh. Pero marami lang yan. Ito na tayo dadaan. Shortcut tayo dito guys. Guys, putulin ko muna. Abangan nyo na lang ang sunod na episode nito.